Break sa protocols. Ay! Murag dili dapat nagdudot ha. Angkol, angkol. Oh, dudot ako ba? Nagdudot ako ba? Bitaw no, kagawad no? Naon sa naman kagawad? Na kay announce kagawad? Daghang salamat kagawad ha sa imong tabang. So far, so good. So far, so good ta. Basi lang, bantayan kita ako ni mga barangay health workers ba? Basi kay pa mag-asok ko niya. Videohan jud ako.
Ha? Okay mga kabombo, diri karon sa Barangay Fatima nanghatag og tig 1,000 ka peso si Senator Manny Pacquiao og tig 2,000, no, alang sa mga PWD. Pero kani sila mga kabombo, sila nitong mga nakakuha og stub kaganina. So nanghatag og grasya si Senator Manny Pacquiao, dako kay pasalamat sa mga residente nga nahatagan og grasya pinaagi ni Senator Manny Pacquiao. Og ana po diri ang Bob's Floor, no, nga nausab si Sir Bobby Pacquiao, no, sa OFW Party List og si okay. Lingaw kayo mga tao diri mga kabombo, human nga nakadawat og grasya. Dunay mga marinated chicken, no, lechon manok, canned goods og noodles ug uban pa mga kabombo ang gihatag mga kabombo.
Johnny B. Johnny B. Ayan. Okay. Daghang salamat.
Ubay-ubay na pod, no, ang nahatagan ni Senator Manny mga kabombo.
Daghang salamat sa tanan, tanan taga-barangay Fatima. Sir John, may special request yung mga taga-SK ha. Picture lang daw talaga with Senator Manny, masaya na sila. Oo, ready na sila. Oh. <laughs> Picture lang daw. Ah, binabati namin ang 480 followers ng Pacman Radio.
Okay, so mao na to mga kabombo, no? Ubay-ubay kaganina ang nahatagan og tig 1,000 ka peso mga kabombo. Okay, no, napay gitawag. Ah, nanawag pa si Senator. Okay, dugangan pa niya.
Senator Manny, ang barangay
Dugangan pa niya ang paghatag og kwarta mga kabombo.
Oh, dali, ano na?
Dire-diretso na po tayo. Dire-diretso. Salamat sa atong mga barangay health workers. Dire-diretso po tayo. Thank you, thank you, thank you. Senate staff, Ma'am Marites, Ma'am London, Sir Joseph, Rochelle, John, ready to go to the next venue. SK, ready na po mo. Pa-picture na lang ako. <laughs> Sige na, pila na din. Hello po. Salamat po sa lahat ng mga tumulong. Shout out to Bronco. Sir Brent Evangelio, salamat. And to our Chief Political Affairs Officer, Sir Paul Nagare.
Okay, so mga barangay workers ang nagrasyahan usab, mga kabombo. Mo ni sila tong gitawag ni Senator Manny kay tagaan pud sila og tig 1,000 ka pesos.
Ay, kalimot, ay, kalimot, ay, kalimot. Grabe ang pagpalangga ni Senator Manny. Ang katibay niya makahatag og tabang. Nag-aapaw-apaw yun. Ang ubang dato, makahakog. Pero kini ang pamilya Pacquiao, padayon na nagahatag. Sa mga uban pa nga taga-barangay Fatima, dili mahatagan karon, ayaw kabalaka. Kay naa si Kapitan Lolly Pacquiao. Ayaw kabalaka kay si Kangkong naa. Bumalik-balik yung si Kangkong diri para mutabang. Salamat sa atong mga barangay health workers. Salamat. Kagawad Ray. Salamat yun. Salamat sa atong mga barangay tanod. Salamat sa inyong pagserbisyo, sa inyong tabang. Ang uban, ang natulog, grabe ang ulaw, pero grabe gyapon ang kalipay. Nagpila na ang SK. Picture na lang kayo. Sino na kayo niya? Daghang salamat ha. Shout out to the SWAT team. Daghang salamat sa atong mga kauban. Congressman Bobby Pacquiao!
Okay, makita gid sila mga mata, ano, ang kalipay. Kay di man makita, mga kabombo, nagisi kay na face mask, makita jud sila mga mata, mga kabombo. Ang ilang kalipay sa dihang nadawat nila ang kwartang hinabang o gikan kay Senator Manny Pacquiao.
Ano may kaya paminawan na? Sige na, puhon, puhon. Ang ginawa na, ang ginawa na kasayod sa tanan. Pero wala na President Manny Pacquiao! Ay, practice ang practice, practice.
Okay, so mga barangay tanod no sab no ang gitagaan no sab ni Senator Manny human ang katong mga residente kaganina, mga barangay workers, so natagan usab og grasya mga barangay tanod, mga kabombo. Walay pili pati civilian, no? Basta kato lang nakadawat og stub. Gawas sa kwartang 1,000, nakadawat usab sila og canned goods, lechon manok og uban pa.
Mao na ang tama. O may posisyon, wala serbisyo yun. Diba, diba? Aha. Sir David, ready lang? Nakapasok po ba tayo? Ah, okay. We need to be on standby kasi may voting. Okay. Okay. For now tayo ha. Sir, may botohan sa Senado, so we wanna see on standby. Patapos na, patapos na. Para nagpila na mo. Sige, nagpila pa si Captor. Maraming maraming salamat, Senator Manny Pacquiao!
Okay, dahil salamat mga kabombo sa inyong